Dahil sobrang dami na ang nadadamay sa nangyaring kaguluhan, umaksyon na ang Estados Unidos pati ang National Security Council ng Pilipinas. Inanunsyo na ng Department of National Defense na naghahanda na si Pangulong Marcos ng puwersa ng Armed Forces na ipapadala sa Israel. Ito ay para hindi makipagdigma at lumaban doon, kundi para tumulong sa rescue operation at ilikas at masiguradong ligtas ang aabot sa 35,000 mga Pilipinong OFW. Habang Estados Unidos naman ay magpapadala ng sangkaterbang sasakyang pandigma at mga sundalo para lumaban sa digmaan. Kabilang sa ide-deploy ng Amerika ang aircraft carrier na USS Gerald Ford, mga fighter jets, missile-guided cruiser at warship destroyer. Nangako ang Amerika na may todong suportang matatanggap ang Israel, na siya ring ipinangako ng National Defense ng ating bansa.
In this moment of tragedy, I want to say to them and to the world and to terrorists everywhere that the United States stands with Israel. We will not ever fail to have their back. We'll make sure that they have the help their citizens need and they can continue to defend themselves.
Habang wala pa ngang naipapadalang puwersa ng Pilipinas sa Israel, binigyan diin naman ng Israeli government ang kaligtasan ng mga Pilipinong OFW sa bansa nila. Kaya sa mga may kamag-anak na nagtatrabaho sa Israel, huwag daw munang mangamba dahil gagawin at gagawin ng Israel ang lahat masiguro lang ang kaligtasan ng bawat kababayan natin doon.
Natin ay nakikipag-ugnayan sa mga kinaukulan sa Israel, no, para matiyak na binibigyan din sila ng security, no, kasi obligasyon ng Israel bilang host state to ensure peace and stability, no, yung katiwasayan ng republika ng kanilang bansa, no. Ang nangyari po, nangako naman yung ambahador ng Israel dito, si Ilan Fluss, na hindi lang naman Israeli citizen ang poprotektahan ng kanilang military sa itong sarap na itong mga atake ng Hamas, no? Pati na rin mga ibang residents kasama ng mga Pilipino. Kaya ang ginagawa natin, nakipag-ugnayan doon. Nakamonitor nila yung situation, yung ilan ng mga Pilipinong apektado. So far, wala pang ma-confirm na may Pilipino na casualty or na nadakip, no? Merong mga rumors, no? Meron tayong naririnig, di ba? Na iba sa mga nakidnap ng mga Hamas, mga Pilipino, wala pa tayong verification nun, pero nakipag-ugnayan ng embassy dyan.
Patuloy na kumakalap ng impormasyon ang OWWA sa kalagayan ng mga Pilipino. Pero ang nakakalungkot lang sa balita mula sa OWWA, pinangalanan na ang mga nakumpirmang Pilipino na nawawala ng dahil sa giyera.
Humingi rin kami ng paumanhin sa inyo, no? Kasi hindi tayo basta makakapagbigay. I'm sure the Usec De Vega will understand na, di ba, Usec, hindi tayo basta-basta makapagbigay kaagad ng mga reports dahil kinukumpirma natin and we're working very, very well with the Department of Foreign Affairs.
Hindi. Sabi ni Ambassador, ewan ko yung kay Mr. Ignacio sa amin, sabi ni Ambassador may 5 unaccounted for. Meron ba kayo ibang datos, Mr. Ignacio, admin?
Usec, mukhang magkapareho tayo dyan. Mukhang ito si Grace Cabrera, Shelly Murillo, Noraline Babadilla at yung si Galionor Lianyo Pacheco.
Yun, ang parehong mga pangalan.
Pero yung iba, most likely ito po yun.
Talagang kalunos-lunos ang kalagayan ng ating mga kababayan doon. Sana lang talaga ay makita na mga taong hinahanap. Kayo, anong inyong masasabi sa ginagawang aksyon ng gobyerno tungkol dito? I-komento sa baba ang inyong saloobin.